Kamusta po mga kababayan? Muli po nandito po tayo sa Tambayang Makabayan ni Ka Manong. Pag-usapan po natin ulit ang politika natin sa ating bansa na wala nang katapusan at napakalaking tulong yata sa ating mga kapwa Pilipino natin, lahat tayong mga Pilipino, itong ginagawa ng Kongreso, mga katambay. Mukhang yung kanilang mga pamumulitika at mga talagang pang sariling interes nila po, eh, makakabawas ho siguro ng presyo ng bilihin at ng mga pangangailangan natin pang araw-araw, mga katambay. Ito po, umpisahan na po natin ang ating pag-uusapan ngayon. Ito po ang walang katapusang politika. Ito po.
Alam niyo ba kagabi, prime time, nanonood ako ng balita, abay may advertisement na para sa charter change.
Oo nga.
Oo nga, ano ba yan? Sino nagbayad yan? Dapat po alamin po yan ng MTRCB. Dahil hindi ko po alam kung yan ay pinapayagan, nagagastusan para sa charter change at hindi nagpapakilala kung sino ang nasa likod nito. Baka mamaya eh, pera na naman ng taong bayan yan. O ako, magtatanong ako, pera ba ng taong bayan yan? Dahil yan po, tanong din ng isang kongresista. Bakit yung gagamitin ng pera ng taong bayan para isulong ang inyong gahaman sa kapangyarihan? Mahiya kayo. Terrible na ang ginagawa nyo. Sobra na. Mantakin mo, pati TV ad meron na ngayon. Akala nyo naman, mabibili ang utak ng Pilipino. Akala nyo, gago ang Pilipino. Hindi po. Lalong magagalit ang mga Pilipino niyan dahil iniinsulto nyo ang kanilang katalinuhan. Saka nakakita na constitutional amendment eh para mawala ng boses ang Senado. Mr. President PBBM, naku po, ang Speaker of the House, nananatiling Speaker dahil sa inyong suporta. Huwag niyo naman pong payagan na babuyin ang ating mga proseso na nakasaad sa ating saligang batas. Tama po yan. May karapatan ng lahat na magsabi, magbigay ng suhestyon kung paano babaguhin ang saligang batas. Pero una-una, huwag naman po sa mga pamamaraan na sinasalawla yung ating mga institusyon. Mantakin mo, People's Initiative, naging Congressional Initiative, at saka hindi pa yan. Constitutional Amendment for sale. Hindi pa ba sapat na napakadami ng mga politiko na binibili kanilang mga posisyon? Pati ba naman yung pagbabago sa saligang batas, eh bibilhin sa taong bayan? Nako mga taong bayan, panahon na po para magalit. Sobra na po. Yung mga ginawa nila, pagtanggal sa budget ng Vice President, yung pag lilitis sa ating dating presidente at sa ating VP sa ICC, siguro po lahat yan ay mga issue lang ng politika. Pero pagdating po sa saligang batas, sagrado na po yan. Huwag naman pati yan eh sasalawlain.
Yan po.
Ang tanong,
Yun po, mga katambay. Nakita niyo naman po ginagawa ng ating mga congressman. Lalo po ng ating speaker. Meron pa po, pakinggan po natin itong iba pa. Ito sa TV5 po siguro ito, mga katambay. Ito pong balita na ito. Ito po, pakinggan po natin. Play ko lang.
Si Marian Enriquez.
Tingnan natin.
Kuha ang mga litratong ito noong January 5 ng hapon sa isang hotel sa Legazpi, Albay.
Anuhin po natin.
Pagtitipon niya ng mga municipal mayor ng Albay kasama na sina dating Ako Bicol
Ulitin po natin. Para mas maganda. Kaya umpisahan po natin.
Nagkakabayaran na raw para mauwi sa magkasamang botohan ng Senado at Kamara ang pag-amyenda sa saligang batas.
Ayan po.
Giit ng isang senador, hindi for sale ang konstitusyon. Nasa frontline ng balita niya, si Marian Enriquez.
Kuha ang mga litratong ito noong January 5 ng hapon sa isang hotel sa Legazpi, Albay. Pagtitipon niya ng mga municipal mayor ng Albay, kasama na sina dating Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin Jr. at ang ngayoy congressman na si Jil Bongalon. Ang pinag-uusapan nila sa pulong na yan ay ang pagsulong sa People's Initiative para sa pag-amyenda sa saligang batas. Sa form na ipinaikot sa event, nanghihingi sila ng pirma sa mga tao para paboran ang magkasamang pagboto ng Senado at Kamara base sa nakasaad sa Article 17, Section 1 ng Konstitusyon. Madalas pagtalunan ang bahaging yan ng batas dahil ang nakalagay lang ay pwedeng amyendahan ang konstitusyon kung makakakuha ng 3/4 ng boto ng mga mambabatas sa Kongreso. Hindi malinaw na sinabi kung dapat ba magkasama o magkahiwalay na boboto ang Senado at Kamara. Mangyayari ang gusto nina Garbin at Bongalon na voting jointly o magkasamang pagboto kung represented ang kanilang People's Initiative ng 3% ng registered voters kada legislative district alinsunod sa batas. Pero giit ni Albay First District Representative Edcel Lagman, kung magkasama ang pagboto, lugi ang 24 na senador kumpara sa higit 300 na kongresista. Nagsumbong din daw kay Lagman ang ilang alkalde na may namimigay daw ng pera sa pagtitipon, kapalit ng pirma ng mga registered voters sa kani-kanilang lugar para maabot ang 3%. 100 pesos daw kada boto ang bayaran.
Doon sa meeting na yon, nabigay ng 50% ng 100 pesos per voter. Ang sabi, susunod yung balance ng 50%. Kaya yung mga alkalde ay nakatanggap ng partial para doon sa pambayad sa mga pipirma sa petisyon. Hindi malaman kung saan galing ang pondo.
Buwelta naman ni Garbin, tanging pagsulong lang sa paraan ng pagboto ng Kongreso ang layo ng kanilang pulong at walang nangyaring bayaran.
Ay, nako. Wala raw nangyaring bayaran.
Pinapaintindi po natin pinipirmahan And bago maintindihan ng
Siyempre. <laughs> Mga politiko talaga, <laughs> mga katambay. <laughs> Sanay na sanay maghugas kamay. <laughs> Para si Judas. <laughs> Ay nako, politika sa Pilipinas, oh. Politika sa atin. <laughs> Nung sila'y nangangampanya sa atin, mga kababayan, kababait. <laughs> Puro bansa natin <laughs> ang kanilang pagbubutihin kung paano maibangon, ang ating bansa, gagawin yung ganito, ganon, pabababain yung ganito, ganon. Ngayon, <laughs> nung mailuklok na natin sila, mga <laughs> katambay, nakakatawa lang talaga, oh. <laughs> Puro pang sariling interest lang po ang ginagawa ng ating mga kongreso ngayon. You know? Walang maitutulong sa ating mga mahihirap yan eh. Sa ating lahat, buo sa ating mga Pilipino, yung ginagawa po ng kongreso ngayon. Saka isa pa, napakalaki po ng gagastusin dyan. Ngayon pa na hirap na hirap tayo. Napakataas ng mga bilihin natin. Saka pa natin isasabay itong Cha-cha. Itong ginagawa nila ngayon. Hindi naman po libre yan, mga katambay. Bilyon po ang gagastusin dyan. Tsaka isa pa, pabor lang po sa kanila yan para manatili sila sa kanilang power. Di po ba? <laughs> Tawa lang, nako. Nakakalungkot. Kaya po tayo mga kababayan, eh, wag naman tayo pumayag na dahil lang sa kapakanan nila, sa kanilang pananatili sa power, na hindi naman para sa bayan, puro pang sa sarili lang nila ang kanilang layunin. At ang ginagastos na pera dyan, ang iniwawaldas nila, eh, pera ng taong bayan. At pera natin, ng mga taxpayer. Di po ba? Tapos uutangin pa yung iba. Sana eh, pera nila yung ginagastos diyan eh. Di po ba? Pera nila yung ginagastos. Wala tayong problema eh. Eh hindi eh. Pera ng taong bayan ang niwawaldas po nila dyan. Kung sakali man po ah. Kasi saan naman po sila gagamit ng napakalaking pera kung sakaling pera nila ang gagastusin dyan. Abay, kahit anong yaman nila eh, bilyon ng pera nila eh, ba, sandali lang mauubos yan. Kaya po, malamang siguro na gagastos talagang bayan dyan. Di po ba? At saka po, wag tayo pumayag mga kababayan na sa halagang 100 piso na sinasabi ni Congressman Lagman, eh, ipagpapalit po natin yung pangmatagalan na paghihirap natin dyan pagka talagang yung power eh nakuha nila.
Eh, sana po nakikita natin yung pagbabago, eh, yung development ng kanilang panunungkulan. Eh, ako po bilang sa pananaw ko, eh, mula po umpisa ngayon, ilang taon pa lang po sila. Isang taon pa lang ho mahigit, politika na po ang inaasikaso nila. Puro politika, puro pangsariling ambisyon, mga katambay. Ano po nangyayari sa ating bansa ngayon? Eh, tayo po ba'y mapapakain nung ginagawa nila? Mapapababa ba nila yung bilihin sa ginagawa nila, mga katambay? Napakamahal na po ng bigas. Sa mga ordinaryong Pilipino, mahihirapan na po nilang abutin yon, mga katambay. Lalo kung ang kinikita mo lang sa isang araw eh 500 o 500 plus o wala pang 500. May mga anak ka, may pinag-aaral ka. Tapos sila, wala silang pakialam doon, mga katambay. Ano ginagawa ng mga politiko natin ngayon? Lalo sila, mga mambabatas. Dapat gumagawa sila ng batas. Di po ba? Para masolusyonan, number one, ang mga paglobo ng mga pangangailangan nating mga Pilipino. Tayong mga nasa middle class ang napaka nahihirapan dyan, mga nasa laylayan na sinasabi nga. Eh sila, ano po, araw-araw na lang, puro politika. Politika sa nakaraang administrasyon na kung tutuusin, eh, tapos na sila. Di po ba? Ang nangyayari po dyan, bilang pananaw ko, para lang pong matakpan yung pagkukulang po siguro nila, eh, mamumulitika. Ganun po ginagawa sa tingin ko, nakikita ko eh. Yung kakulangan nila sa panunungkulan nila, ibabato nila ron sa nakaraan na hindi naman na dapat. Ikaw na yung nanunungkulan eh. Di po ba? Tayo na nakaupo ngayon. Dapat yung magagawa natin na ibigay natin the best. Pero ano nakikita natin, mga katambay, sa kanila? Politika. Di ba? Tayo ba makikinabang dyan? Diyan sa sinusulong nilang yan? Sila mismo ang makikinabang dyan, hindi tayo. Tayo, ang pakinabang, malaki ang pakinabang nila sa ating mga mamamayan. Dahil saan makukuha ng gagastusin yan? Di ba sa ating mga taxpayer? Di po ba? Ngayon, ano po ang ginagawa nila bilang sila'y trabahador natin? Tayo nagluklok sa kanila. Nung sila'y nangangampanya, ano ang sinasabi nila sa atin? Boss ko kayo. Kayo ang masusunod dahil boss ko kayo. Ngayon, hindi na po. Sila na po ang boss natin, mga katambay. Boss na natin sila lahat. Sila na masusunod. Di po ba? <laughs> Kaya <laughs> talagang matatawa ka na lang eh sa nangyayari sa ating bayan. Kaya po mag-isip-isip po tayo, mga kababayan, sa nangyayari po ngayon sa ating bayan, sa politika. Maging marunong na po tayo. Huwag po tayong pumayag. Kung yan po ay maaprubahan at kailangan ng ating pirma o sinatawag na boto, mag-isip-isip po tayo. Tayo po ang kawawa sa huli. Tayo pong mga Pilipino. Sila po, never po sila maging kawawa, mga katambay. Mga mayayaman na po ang mga yan. Mga bilyonaryo na. Anytime, pwedeng umalis ng <laughs> Pilipinas yan <laughs> pag gugustuhin nila. Di ba marami na tayong example na nakikita sa kanila. Noong nakaraang season, nasaan sila? Wala naman sila karamihan sa Pilipinas, di po ba? <laughs> Liparan na yan kung saan saan bansa na sinasabi na mga magagandang bansa. Iniiwanan nila yan. <laughs> Ang ginagawa nila, na sa pananaw ko lang, bilang wag naman sanang mamasamain, eh pananaw lang ni Kamano, eh, parang ginagawa lang tayong gatasan, <laughs> hindi po ba? Hindi naman ho siguro masamang magpahayag ng kanilang nakikita o pananaw, di po ba, mga katambay? Kaya po, nako, malaking gastusin po yan, mga katambay. Sa atin din kukunin yan. Ang dapat nilang gawin, solusyonan nila ang pangailangan natin. Presyo ng mga bilihin, kuryente, tubig, pagkain, pamasahe, problema pa sa mga PUJ, mga jeep, mga driver, napakaraming problema ng Pilipinas. Hindi yan ang solusyon. <laughs> Hindi po yan ang solusyon, mga katambay. Yung ginagawa ng Kongreso. Gumawa sila ng batas. Para yung batas na gagawin nila dapat, na gagawin nila, makatulong sa ating mga Pilipino. Ano na nangyari sa mga kartel, mga, yung mga kawatan ng mga, na, ano ba yung last time na mga kartel na yon? Sa bigas. Di po ba nasaan na yon? Nasaan na yung mga issue ron? Mga smuggler. Nawala na yung mga smuggler na issue ng mga congressman. Napunta na po dyan sa Chacha. Pagbalangkas ng saligang batas para pumabor sa kanila. Di po ba? <laughs> Nasaan na yon? Nasaan na? Mr. President, aba, eh, pwede po ba? Kayo po ang presidente. Okay po ba sa inyo ang ginagawa ng Kongreso? Kasi kung hindi po sa suporta nyo, wala rin po sila dyan, lalo po yung pinsan nyo, yung speaker. Nagtatanong lang po, <laughs> Mr. President. Kayo po ang presidente ng bansa. Eh, nahihirapan po ang mga kababayan nyo, Mr. President. Eh, kayo po, hindi naman kayo maghihirap na at napakayayaman nyo na. Paano naman ho kami?
Na isang kahig, isang tuka ang karamihan ng iyong kababayan. Aba, eh, magdadalawang taon na po kayo, Mr. President. Eh, una-una lang, yung bigas na pinangako nyo, eh, doon po sa 20 pesos, eh, yun pa lang ho, eh, hindi pa ho natutupad yung isa pa lang ho yun, bigas pa lang. Eh, paano pa yung iba pang sinabi nyo? Di po ba? <laughs> Nagtatanong lang po, Mr. President. <laughs> Yun lang po, katambay. At maraming maraming salamat po. Eh, talagang ganun po, maghigpit sintron muna po tayo. Hanggat ang mga politiko natin, eh, ganyan ang ginagawa sa atin, eh, talagang unti-unti tayong binibitay, <laughs> mga katambay. Kaya po, ingat, ingat, ingat po tayo, higpit sintron. At huwag po tayong gagawa ng masama. Magtiis-tiis po tayo. Ay, nako. Muli po, mga katambay, nakakasama lang din po ng loob ang nangyayari sa ating bayan. Pero wala po tayong magagawa eh. Sila yung nandyan eh. Kaya po, sa muli po, ingatan nawa po tayo, mga katambay. Muli po, dito si Kamanong sa Tambayang Makabayan. Maraming maraming salamat po. Magandang araw, tanghali, gabi sa ating lahat. Bangon Pilipinas.